Limang oras bago pumutok ang araw sa Maynila ay gising na gising na si Victor Hermoso, apatnapu't dalawang taong gulang, laging plantsado ang puting polo at pantalon na kulay abo kahit linggo. C E O siya ng Hermoso Green Tech, kumpanyang kilala sa pagre-recycle ng elektronikong basura. Pero kung may pinakaayaw siya, iyon ay ang amoy ng maruruming kalsada tuwing maaga. Kaya madalas niyang daanan ang E. Jacinto Street nang nakasakay sa sedan na may tint. Tulak ng hangin lang ang nagtataboy sa umuusok na tambutso ng lumang truck. Ngunit ngayong madaling araw, pinili niyang mag-jogging. Sabi ng cardiologist, magbawas ng stress, sir. Kaya kahit kabado siyang matapunan ng alikabok, sumuot siya sa narrow road papuntang railroad, kampante na tahimik pa roon.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Di niya inasahang mabulaga ng tanawing magpapahinto sa kanya sa mismong gitna ng poste ng ilaw. Isang matandang basurero, nakabaluktot sa tapat ng tatlong maruruming basurahan. Pilit ibinubuhol ang plastic ngunit tila nanginginig ang kaliwang kamay. Maluwang ang polo ng lolo, kita ang buto sa leeg, at sa mukha nito, bayaning sugatan, may sariwang galos, parang nalaglag sa kariton. Napakunot ang noo ni Victor. Bagamat sanay siyang makita ng tampak-tampak na basura sa planta, iba pa rin ang makitang isang tao ang halos malunod sa itim na bag na amoy sirang kanin at basang dyaryo. Lumapit siya, naghiwalay ang palad sa matigas na puso. "Tay, ayos lang ho ba kayo?" Napatingala ang matanda, si Mang Eligio Dacayo, sisenta y sais, kilala sa barangay bilang tahimik na mangangalakal na di nagpapahawak ng kariton kahit mahina na ang tuhod. "Pasensya na hiyo, nadulas lang, hinahanap ko kasi yung boteng mabibili pa." Medyo pautal ang tinig, halatang nilalamon ng lamig. Dito na nawaglit ang pagiging C E O ni Victor. Itinabi ang pride, inabot ang sako. "Ako na ho." Samyo ng bulok na gulay at plastik na may laman pang sabaw ang sumapal sa ilong niya, pero tiniis niya. Habang tinatahi niya ang butas ng bag, napansin niyang may maliit na sobre. Malaki yung mangging papel, nababalot sa plastik at halos nakasingit sa pagitan ng retasong foam at lumang sapatos.
Nakalagay sa ibabaw, para kay Veronica. Nagsalubong ang kilay ni Victor. Maingat niyang hinila iyon at bago pa man niya maabot ay biglang hinablot ng matanda, nanginginig na parang batang binawian ng laruan. Sanggi na lang yan, hiho, wag yan! Ngunit nadata ni Victor ang poise na parang may nagtutulak sa kanya. Sansiya hutay, baka importante. Sira na ho yung sobre, baka mapunit pa. Nang madampot niya ang papel, kasabay nag-angat ang liwanag ang poste. Tila ginto ang kinulayan ng umuusbong na sikat ng araw sa sulok ng sulat at nabasa niya sa punit-punit na linya ang pangungusap na nagpayanig sa sariling balat. Mahal kong itay, kung mababasa mo ito, ibig sabihin ay pinatawad mo na ako. Napapitlag si Victor. Tinignan niya ang matanda. Nakita niya ang pangingilid ng luha sa mapula-pulang mata. <sighs> Iho, suhol man o hindi, pakiusap, ibalik mo sa akin yan. Tinabla ng biglang kirot si Victor, ngunit pumigil siya sa pag-abot. Sa halip, binuklat niyang dahan-dahan at doon tumambad ang nalalabong pahina na tila sinulatan ng ballpen na paubos na. Pasensya na kung hindi ako nakauwi nung Miyerkules. Nagsimulang lumala ang sakit ko. Siguro sa susunod na Sabado, makikita mo na akong nakahinay sa charity ward, pero huwag kang mag-alala. Nag-iipon ako para makabili tayo ng kariton na bago para di ka na mahirapan. Mahal kita, Tay. Veronica. Humigpit ang hawak ni Victor sa papel dahil mahigit sampung taon na ang huling niyang narinig ang pangalang Veronica. Ate niyang pumanaw sa leukemia, iniwan siyang balong gulay noong trese pa lang siya at hindi niya maipaliwanag kung bakit biglang namaga ang dibdib ngayon. Parang habang binabasa niya ang pangalan, nanunumbalik ang tunog ng nakaraan, boses ng ate niya na nagdadagdag ng yelo sa malamig na Milo tuwing hating gabi at bulong ng payo. Huwag mong hahayaang lumamig ang puso mo, June. June ang palayaw niya noon. Victor ay ginamit na lang niya sa negosyo para tunog na panalo daw. Gumuhit ang luntiang sikat ng araw, nabudbura ng alikabok ang dalawang pares na sapatos, mamahaling running shoes at punit-punit na tsinelas. Humugot ng malalim si Victor. Tay, sino po si Veronica? Humabis ang hangin, humigpit ang kamay ng matanda sa karton na parang nagbago ang ihip ng mundo. Pumikit si Mang Eligio at sa munting kibot ng labi, naglaho ang hiya. Anak ko yan, hiho. Matagal nang wala. Bago siya namatay, pinangako niyang babalikan kong may kariton na bago. Hindi ko siya sinisisi pero kapag nasasagi ng paningin ko yung sulat, tumitibay ang loob kong iakyat pa sa bundok ng bote yung pangarap niya.
Napakipit si Victor, kumapit ang lamig sa batok, sabay silang natahimik. Nang kumawala ang sikat ng araw sa poste, sumabay na rin sa pagmamadali ang mga kotse. May dumaan na maliit na truck at umalingawngaw ang busina. Sa sandaling iyon, nagpasya si Victor. "Tay, saglit lang po." Kinuha niya ang cellphone, nagdial. "Ben, pakisabihan yung driver, may pick up tayo sa E. Jacinto, kailangan rin ng credit card terminal." Nagumuntong hininga ang matanda, nag-aalala na baka ginugulangan siya. Pero makalipas lang ang sampung minuto, dumating ang itim na S U V ng Hermoso Green Tech. At bumaba ang driver na nakauniporme kasama ang logistics officer. "Sir Vic, ano pong kailangan?" Tanong ang lalaki. "Kunin niyo yung mga bote ni tatay sa kariton, saka dalhin yung bagong unit na electric hauler sa planta." Naguluhan ang basurero. "Ah, ano po yun, iho?" Ilaling ni Victor. Numiting marahan. "Kariton na hindi nang isisigaw ang tuhod nyo."
Habang iniakyat ng staff ang mga basura sa truck, pinaupo niya si Mang Eligio sa loob ng S U V, inabot ng boteng tubig at tiyempong binasa. "Sir Vic, ano po yung sobrang sako?" "Bayad ko ho sa lahat ng magagamit naming recyclable. Double the going price." Sabay kindat niya sa logistics officer. Kinuyom ng matanda ang luha. "Hindi ko ho alam kung papaano magpasalamat." Tinapik ni Victor ang balikat niya. "Tay, may utang rin ako sa isang Veronica na nagturo sa akin ng tamang pagsunod sa pangarap." Sa gitna ng mabilis na takbo ng kotse, pinagmamasdan ni Victor ang marupok na papel na parang iisang alamat na dumapo sa basurahan para buhayin muli ang pakiramdam na matagal niyang ibinaon sa lupa. Pagdating nila sa planta, sinalubong sila ng mga empleyado at ipinakita kay Mang Eligio ang electric cargo hauler, isang tri-bike na may stainless basket, naka-solar panel, kayang mag-angkat ng dalawang daang kilo ng walang pedal. Hawak pa ng matanda ang liwanag ng luha. "Para po sa akin ba yan, hiho?" Tumango si Victor. "Gamitin niyo po habang kaya niyo pa. At kung sakaling lumala ang rayuma, may retirement allowance po kayong susunod." Nilagdaan niya ang maliit na kontrata. Part-time recycling partner si Mang Eligio, may buwanang stipend. Napapasandal ang matanda, parang inalisan ng pintig ang sakit sa likod. Pero hindi pa doon natapos ang pambihirang bisita ng liham. Sa loob ng opisina, habang pinipirmahan ang lahat ng papeles, napaisip si Victor, paano kung may mas marami pang Veronica na ipinangakong babalik pero naipit sa kahirapan? Kaya kinabukasan, nag-launch siya ng internal C S R program, Project Veronica, Kariton, Karangalan. Lahat ng basurero sa apat na lungsod na nagluluwas ng e-waste sa planta, bibigyan ng upgrade na cargo hauler at libreng PhilHealth. Sa town hall ng kumpanya, ikinuwento niya ang simpleng sulat na natagpuan sa basurahan. Kung may magagawa tayong baguhin sa kinabukasan ng isang tao dahil lamang sa lumang papel,
Bakit hindi natin baguhin ang libo-libo? Napuno ng palakpakan at luha ang bulwagan. May mga sekretaryang hindi makapaniwala na ang suplado nilang C E O ay marunong palang maghayag ng personal na sugat. Makalipas ang tatlong linggo, dumalaw si Victor sa maliit na bahay ng matanda sa gilid ng tulay. May dalang grocery at spare parts para sa tri-bike. Ngunit ang tumambad sa kanya ay kakaibang tanawin. Nakapinta sa dingding ng plywood ang mukha ni Veronica. May mga bulaklak na papel sa gilid at sa baba, nakascan at nakaframe ang sulat na nakuha nila sa basura. "Iho," sambit ni Mang Eligio, "salamat at natupad ko na ang pangako ng anak ko. Nakabili na ako ng tela para sa bagong dilang bubong at halos wala na akong utang sa butika dahil sa stipend." Tinapik ni Victor ang puso, sinilip ang ranggo sa corporate ladder at naisip, marami pa siyang kilometro ng kalsada bago matawag na tunay na matagumpay. Ngunit sa isang sulat mula sa basurahan, nagbukas ang muling paghinga ng isang tatay at ang pagbabalik ng memorya ng isang ate. Pauwi ng gabi, nadaanan niya uli ang poste kung saan unang nag-cross ang landas nila ni Mang Eligio. Sa ilalim ng dilaw na ilaw, tila may refleksyon ng sariling nanlilimahid na kaluluwa noon. Bata pang si Victor, nagmamatigas sa luho, nagsusulat sa notebook ng mga pangarap pero hindi pinapansin ng mga mahihirap sa iskineta. Hinawakan niya ang manibela, inusal ang pangako. "Ate, sa bawat kariton na magliyab ng bagong gulong, sisindihan din natin ang pag-asa." Sa kalayuan, makikita ang isang bagong tri-bike na dumaraan. May pilatang karatula na nakalagay na Eligio Recycling Partner. Nakangiti ang matandang driver, pumapadyak ng konti kahit kaya namang paandarin ng baterya. Kasabay niyang umiilaw ang solar lamp. Sa hangin, parang humahampas ang lumang tawa ng ate niya si Veronica. At sa loob ng kotse, nagiinit muli ang diwa ni Victor. Kailanman, walang basurang hindi kayang maging pagkakataon, basta may matang marunong magbuklat at pusong handang tumaya.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.